Good morning mga kajang. Have a nice day mga kajang. Ayan mga kajang, welcome to my channel. Ayan mga kajang. Mag-iikot na naman tayo. Samahan niyo ako. Ayan. Nakaready na naman si Tora Tora. Ayan. Magra-rice na naman tayo. Ay, kalimutan ko pala yung timbangan. <laughs> Yung pandigma natin timbangan, nakalimutan ko. Kunin ko muna. Ayan. Ayan mga kajang. Karabas naman tayo. Ayan, si Tora Tora, naghahantay na naman sa atin. Ayan, let's go. Oh, kajang, mag-pick up tayo dito mga kajang sa ano natin. Uh, kantinan. Ayan, uh, suki natin dito. Ayan, pick up natin. Oh, ayan. Good morning. Good morning. Oh, ang ganda ng halaman ko doon. Good morning, Boboy. Kaway ka na, boy.
Morning po, sir.
Ayan, kaway na, boy. Ayan. Ayan, Boboy, oh, aga-aga, oh, kondisyon. <laughs> Oh, good morning daw.
Sir, morning, sir.
Oh, kamay. Oh, yan. Ayan, kukunin natin yung kalakal na to. Tara na, Boboy. Kay, kukunin natin yung, pipick upin natin yung mga kalakal ni Lola mo.
Ano yan? Mayroon aming kalakal.
Oo. Para mayroon kang pangbili ng biskwit. Bakit? Marami kang pang, marami kang marami kang pagkain eh.
Wala kaming kalakal.
Oh, mamimili ka lang diyan. May pagkain si Buboy, yan ang Buboy.
May, may, ilang, ano, baka maraming, ano, karton ang magkano ko sa karton?
Dahil pagkain. Dalawang piso.
Ha?
Dalawang piso. Doon ka na, Buboy, kaya mag-ano tayo. Doon ka sa taas. Ganun talaga, parang mababa lang kasi karton. Ay, mga lata, plastic, yan, halo-halo, may bote.
May alam kayo kung
Yan, Buboy. Buboy! Oh, ano ka, Buboy? Ang pogi, ha?
kaya, may gawa
Ha? Oh, cute, Buboy, oh, ha? Cute, oh, ha?
dryer ba?
Ha? Dryer? Oh.
Paawa ba? May pagawa.
Pagawa? Ba't sira yung dryer mo? Ayan. Oh, yari. May mala, ngayon ka lang nakaipon na napakarami, eh. May mga plastic pa dyan?
Bigay niya.
Yan lang ang plastic mo, ito lang?
Yan lang.
Sige, sige.
At mga kadyang, napakadami nating bote. Ayan, si madam nagbenta sa atin. Napakadaming bote. Mga emperador, saka mga gin. Ang dami. Ito pa, meron pa tayong karton. May mga karton tayo dyan. Ayan. Ayan. Ayan mga kadyang. Ayan, nakutin muna natin. At marami ito. Pupunta pa tayo dyan sa dulo. Baka mayroon pa dyan. Ayan, let's go. Ayan, ang karton niya. Wala nang mangga. Ha, wala na. Naubos na yung mangga. Inani na mangga. Ito ang mga halamang goma. Goma ang tawag dito sa amin mga kadyang. Itong mga ganitong sura. Pag malalaki yan, goma yan. Ito pero ginagawa dito halaman. Halaman siya. Ito ang ganda. Ito, pine, pine tree. Ang ganda. Tumataas yan. Pine tree. Oh, halaman na rin. Oh, akala ko tulog ka pa. Pang mayaman ang tulog mo. <laughs> Dami kalakal. Sige, sa'yo na yan. May pipiliin natin. Oh, si Boboy, oh. Si Boboy, yan na boy. Ayan, ito. Napakadaming ano. Lata, sari-sari, mga plastic. Ayan. Ito, mga karton. Karton. Ito, mga lata. Lata bote. Ito, mga Royal. Uh, Coke one point five. Sprite. Ano si Madam, pang mayaman tulog mo eh. Kanina pa ako nagsisigaw dito. Ayan, daming bote natin mga katyang ko, daming bote. Ito may mga waste tayo, mga, mga ano, notebook. Yan, ito mga karton. Ito pa, mga bote yan, mga plastic. O, kaway muna para pampakondisyon. Yan. O, kaway muna para pampakondisyon. Bagong gising naman eh. Okay lang bagong gising, maganda naman eh. <laughs> Sabay ka na. <laughs> Oo, oh, dadalhin ko lang muna. Dadalhin ko muna. Oo, oh, oh, kasi sa kanya lahat yan. Oo, oh, kanya, oh. Dami. Eh, mga suki natin mga kadyang. Oh. Ayan.
Lolo.
Suki natin eh.
Oh. Dami, plastic, sari-sari. Yan. Mga one point five.
Lisa, wala na dyan?
Ah, ito hindi na kukuha ito. Kasi may kulay siya. Ayan.
Nag-deposit pa lang.
Hmm. Ayan mga kadyang, yung mga karga natin ngayon, malapit na tayo mapuno. Ayan, marami tayong karton. Ayan. Marami tayong karton. Malapit tayo mapuno mga kadyang. Sobra kalahati na yung karga natin mga bote plastic dyan. Yung dalawa tayong Wilkins. Oh. Mga kadyang. Ayan, papunta tayo dun. Sa mga dulo na yun dun. Sa kabilang iskinita. Uh, bisitahin natin yung ano natin doon. <laughs> Ano mga suki natin. Let's go now, let's go. Ako tayong Wilkins mga kadyang. Ayan, mga one point five tayo karton. Ayan, papunta tayo dun sa duso, sa dulo. Marami tayong mga suki dyan, mga kadyang. Ayan. Tayo dyan. Ayan, ayan, may mga ano, may mga marites. Eh. May mga marites. <laughs> May mga marites. Ayan, dyan tayo pumunta mga kadyang. Kumpuk-kumpukan sila dyan. Uh, tayo. Let's go. Ang daming bulaklak ng ano, ng uh, mangga. Ayan, mga ibon pa siya. Ayan, may ibon mga kadyang. Ayan, dumadapo sa bulaklak ng mangga. Ayan.
Ay, pasok kayo! Nilabas na.
Mga kadyang, sige. Kaya pala. Hala, naglalahi si ano, Dogi. Dogi, naglalahi ka, Dogi. Hala. <laughs> Pag nagkaroon tayo ng sahod, eh, ano naman tayo eh. Ayan, mga lata, dami, mga bote, mga kadyang. Ayan. Ayan. Dami, dami, Oh, wow. Napakadaming lata. Oh, oh. Oh, may miming pa, oh. <laughs> May miming. Ayan mga kadyang. Ayan. Nag-extension na tayo. Ito, dami nating karton. Ayan, ito, may mga Wilkins tayo. Ayan. Ayan, nag-extension na tayo ng karton sa tora-tora natin kasi puno na tayo. Ayan, ito, puno na tayo mga kadyang. Extension na tayo. Ito pa, mayroon pa tayo dito mga karton. Ito mga karton, dami. Ayan, puno na tayo mga kadyang. Kailangan natin mag-extension kasi malalaglag yung mga bote natin, plastic. Ayan, kailangan natin yung extension ng karton. Kaya kain na tayo kasi may mga bakal. May mga bakal. <laughs> Ah, daw. Ayan, oh, marami na, marami na, marami na. <laughs> Puno na. Ayan, mga kadyang. Extension na natin para may karga natin yung mga ibang ano natin, kalakal. Ayan. Let's go. Ayan mga kadyang, uh, na, na, naikarga na natin.
Ay, dami, hanggang bubong na.
Ha?
Mas marami pa yung ano, yung karton kaysa sa bubong.
Oh? Hindi nga. O, saan ka na pupunta?
Dito.
Ipasok ka? Ayan. Ipasok si baby. Ayan. Ito mga kadyang. Punong-puno na tayo mga kadyang. Pauwi na tayo mga kadyang. Ayan, naikarga na natin lahat yung kalakal natin. Ayan. Yan yung kalakal natin. May mga Wilkins tayo dyan. Dami tayong nakuhang Wilkins. Yung karton. Dami natin nakuhang karton. Ayan, mga kadyang. Ay, mga kadyang, pauwi na tayo. Bye-bye na, bye-bye. God bless.